Ayan na yung kasama. Welcome to the outside world. Ayun yung tatrabahuan ko doon. Day to day. Ayan. O, diba? Ayan guys, good morning, charot. Ang init. Welcome back to my YouTube channel, charot. <laughs> Natatawa yung kasama ko. Ang init, papunta kami sa trabaho. So, so welcome back again. Minsan lang tayo nakapag-record. Papunta na ako sa trabaho. Para ipakita ko sa inyo kung ano yung trabaho ko. Pero unti lang. Yung papasukan lang ang ipapakita. Pero yung sa loob, bawal. So ayan yung surroundings natin guys. Mainit. Ito yung kasama ko. Hindi nakikita yung siya. Meron akong ano te. Nagpa-vlog ako.
Wow.
O F W Dy Rena's Vlog. So ayan. May mga kasama na ako dyan. Papasok na to yung iba. So pang morning shifting kami. Ayan yung mga kasama ko. Naglalakad na. Papunta na sila doon. Ang init. Hindi na ako nagdala ng, ay, hindi na ako nagpapayong. Hello.
Feeder.
Ha?
Feeder.
So?
Feeder, feeder.
Video?
Feeder.
Ha?
Feeder.
Ano daw?
Bida. Bida.
Bida? Hindi ko naintindihan ko na sinasabi niya. Welcome niyo. Welcome to my vlog. <laughs> Ayan. Mga kasamahan ko guys. Welcome to G T. <laughs> Ayan na, day to day. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo yan. So, sa labas lang tayo magre-record. So, ayan, share ko sa inyo yung life ko dito guys. Welcome back again to my YouTube channel. Thank you so much for watching. So, ika-cut muna natin kasi papasok muna kami. Ayan, papasok na kami dun. Magbabiometric kami. So, post ko lang muna ito. And so guys, ayan. Pagpatuloy natin yung ating record. So, kanina nag-time in ako, eight forty-seven. So, eight fifty kasi dapat. Uh, naka, ano na talaga, naka-log in. So, ayan guys, ba, break time ako. May three hours kami break time. So, three thirty kami babalik dun sa loob. And, ayun nga, wala na yung iba kong mga kasama. Nauna na silang nag-out. So, bilang isang kahira, ganun. Ayan yung, ayan kung klaro nyo ba yan. Ay! Lakas ng hangin!
So lalakarin ko ng five minutes yung papunta sa boarding house ko guys. Doon yun. Doon sa kabila na yan yung boarding house ko. So dadaan tayo ng stoplight. Iyon ang kwento ng buhay ko dito guys. Bilang isang cashier. So una ako nagtrabaho sa bahay, di ba? So nakita niyo yung iba dyang mga vlog ko. Ay sa bahay ako at may alaga akong bata. Pero ngayon, isa na po akong kahira guys. Isa po akong cashier. At bago lang po ako na medical, nabigyan ng visa. So ayan, pagpatuloy natin itong ating pagbablog. Yo! So ayan, ipapakita ko sa inyo yung dinadaanan ko guys. Ito, oh, naglalakihang mga building. Ayan dyan. So lagi to araw-araw ganito ginagawa namin. Ngayon na, uh, nag-change na yung shifting ko, yung oras ko kasi new month po, bagong schedule na po yan. So ayan, ayan yung surroundings ko na nakalabas na ako guys. Ayan, dadaan tayo dyan. Yan, so may mga N B D na yan, sa Emirates na yan. Bangko yan dyan. So may stoplight dyan sa gilid. Ayan, dadaanan natin. Ito po yung stoplight. So may mga camera po yan. Ayan. So daan tayo dun sa kabila. Ito mga kasamahan ko to sa trabaho pero hindi sila naka-uniform. Ayan. Ito lang lagi yung ginagawa ko dito. Sabay sa kanila. Ito yung mga encoder to. Encoder to ng ano. Pareho lang kami ng kumpanya. Ayan. So kailangan nilang i-tap yan para i-stop. And antayin natin siyang mag-green. Ayan na. Stop na yan. Nandiyan lang yung tirahan ko guys. Sa likod niyang ano na yan. Sa likod ng bangko na yan. So ayan yung trabahuan ko. Ayan. So pwede na. Pwede na maglakad. At ito yung ginagawa ko araw-araw. Ganyan lang. Ganyan mabilisan ng paglalakad. Ikot-ikot doon. Tapos perting init. Grabe yung init dito. Ayan. So grabe makainit dito. Sira ang cute. Sira ang beauty natin. Charot. So ayan, thank you so much for the subscribe guys. Huwag niyo kalimutan and to follow. And pasensya na kung ngayon lang tayo nakapag-update kasi ayun guys. Dito kasi actually hindi naman sila masyadong, anong tawag dito?
Kumbaga, kung wala, walang lalapit sa'yo na magsasabi na bawal ba, pero ayan nga, minsan lang naman ako nagre-record. So, lubos-lubusin ko na. Ayan, diyan ako nakatira. Yung sa gitna niyan. Gitnang building na yan. Hindi itong mismong mga building na to na ganyan. Lalakarin ko pa yan papasok doon. Ha! Inats! Super inats. So, yung balikan ko. So, sinabi ko na yung balikan ng uh, paglalagin ko is three thirty p m guys. So, yung oras ngayon is alas dose pa lang. So, napaaga-aga yung pag-out namin, no? So, first day, first week of the month of September. And, first time kong magiging morning shifting. So, ayan. Mid-shifting po kasi ako. eleven po yung start dati po ngayon. Naging umaga na naman ako. So, roll, rolling, rolling lang po yun guys. Kasi twenty-three counter po yung nandoon sa loob. So, ayan. Na-try ko nang magiging um, pang morning. So, pwede pa kami makatulog guys. So, nandito na tayo sa uh, ayan na tayo sa fourth floor. So, ito yung pintuan namin. Ayan. So, mga tulog pa yung mga kasama ko. Hanapin ko muna yung aking sexy. Hmm. So, andito na tayo sa loob. Yung iba ko mga kasama tulog pa. Yung isa nasa kusina. Ayan. Ito yung kwarto ko. Opa. Nasaan yung... Tulog na pa si Inday? Tulog pa ikaw, Inday. So, hello guys. Welcome back again. So, tapos na yung aking break time. So, papasok na tayo guys. So, nakapagpahinga na ako saglit. Ayan. Pagpahinga ako dyan. Ito lang yung partition ko. So, babalik na tayo dun sa tinatrabahoan natin. So, kasi malalakad lang. Medyas muna ako kasi susuot na natin yung ating sapatos. Wait lang ha. And maglalakad na tayo pabalik doon sa tatrabahoan natin. So, inayos ko yung sarili ko. Na nakapagpahinga ako kahit isang oras at kalahati yun. After kong kumain. So, nag-live ako guys. Kung napapansin nyo, nag-live ako. Pantay ba akong kilay? Pantay na yan. Sa kilay is life. Masyadong maliwanag. See you later. So, ayan. Kababa na ako guys. Back to work na tayo.
Kailangan ko lang magmadali dahil five minutes to ten minutes lang natin lalakarin ang ating trabahuan. So ito naman yung balikan natin guys. Ito yung itsura ng balikan natin. Ayan yung itsura ng babalikan natin. Ayan yung bangko na yan. Dadaanan ko yan. Ito ganito lang yung return ko. Return. R- routine. Yung routine ko araw-araw. Naglalakihang mga building ang dinadaanan ko. Ayan, ganyan lang. So five to ten minutes. Lalakarin ito. Tapos ayan. Balik natin sa mukha natin. So ayan, nakabalik na sa mukha natin guys. So gaganyan lang natin saglit na. Then saglit lang tayo mag ano, sorry. Saglit lang tayo mag-record ngayon kasi pasok naman na tayo, palubat na. Mamaya naman sa ating ano, free time, break time, tea break. Woo! Papakilala ko sa inyo yung aking mga bagong kaibigan bilang isang kahera. So, lalakarin natin yan dyan. Ayan. Ayan na, may mga taong nag-aantay. Stoplight yan. Ay, naku, hindi ko naabutan yung isang batch. Mamaya pa ako. So, ayan, post muna tayo. Ayan. Nalampasan ko na yung stoplight. And, three twenty-two na siya guys. So, kailangan magmadali na ako kasi three thirty. Kailangan nandoon na. Nasa loob na. At mahirap pa naman ipapunch tong aking mga fingers. Yung sa biometric ba, nahirapan ako dito. Ito, dalawang beses na to. Ang una kong ginamit is itong right hand. Ngayon ay hindi niya binabasa, so nahirapan ako. Pinapabago ko sa left hand ko. So try ko ngayon, napawisan kasi yung kamay ko guys. Problemado ako sa biometric, kaya ayun. Kailangan kong mag-advance ng time. Kailangan hindi ako malilate ng isang minuto. Kasi sa oras guys, alam nyo na, magtatrabaho ka sa hypermarket. Strict talaga sila sa time. Diba? Pero hindi naman babawasan yun. Hindi naman babawasan sa sahod yun. Babawasan lang yung absent. Pag umabsent ka na hindi ka nagpaalam, automatic bawas yan sa sahod mo. At yung bawas, ang bawas dito no, sixty-six dirham. Malaki na yan sa Pilipinas. Kung i-rate nyo yan, ita-times nyo fourteen yung sixty-six. Magkano yan sa Pilipinas? Yun yung rate ng araw-araw namin pasok dito guys. So, nandito na ako, malapit na sa kumpanya tinatrabahuan ko. So hindi pa ako malilate dito. Try ko kung makaka-punch pa rin ba itong kamay ko kahit bawisin. Binago ko na eh. Kasi nga hindi ma-punch pag ano, basa kanina. Naka right hand. Ngayon left hand na yung aking pang biometric. So balik tayo ulit. One, two, <laughs> Ayaw mo. Nahihiya siya. So break time na namin guys. Ito yung mga kasama ko na dyan sa, sa likod. So kasi morning shifting, kaya maliwanag pa ang paligid. Ayan, maliwanag pa yung paligid. So dito lang yung ano namin, tambayan. Ayan, cut time, break time, tea break. So dito na ako magbababay guys. So thank you so much for watching and don't forget to subscribe po. Salamat. So ito na po yung update natin guys as O F W sa Dubai. Bye! <laughs> So hindi na tayo maano mamaya kasi gabi na. So hanggang dito na lang po. Thank you so much for watching. Bye-bye!